Hello mga kababy love ko, hindi pa ako makauwi-uwi kasi umuwi yung kapatid kong isa, walang kasama si ate dito sa bahay niya. Kaya baka bukas pa ako ng umaga umuwi. Ligo na tayo kasi magsisimba daw kami mga 3 o'clock. Itong mga aso niya, natatakot ako kasi nga kada bihis ko, hindi na naman ako kilala. Nakakatakot tumayo-tayo at ang dami niyang aso. Dito pa rin ako sa QC, sa aking kapatid. At bukas pa ang uwi natin ng Laguna. Yan. Mag-update lang ako sa inyo kasi hindi ako nakakapag-vlog. Kasi nahihiya naman ako, di ko bahay to. Pero okay lang. Sa kapatid ko naman to. Ito bahay niya. Ayan. Ang bahay ng kapatid ko. Taga QC. Ayan. Ito yung ate ko. Natutulog siya ngayon. Fresh na tayo kasi nakaligo na ako. Malamig din ang ano dito, ang tubig. Kaya kailangan mabilis lang ang ligo. Ito yung remembrance kahapon sa amin. Yung mga giveaway sa amin. Personalized siya kasi may pangalan. Ayan, kita niyo ba pangalan? Ayan. Ganda, no? Yan yung name ko. Bahala kayong bumasa kung ano yan. Yan yung bigay kahapon sa giveaway. At saka to. Pakita ko sa inyo. Ayan. Sa binyag ni baby. Bali siya, apo na namin kasi apo siya ng kapatid namin. Wala na yung ate kong taga-Taytay. Wala, umuwi na. Tapos yung kapatid kong taga-Cainta, umuwi na rin. Ako na lang yung huling uuwi sa Laguna. So mga ka-baby love, short clip lang tayo. Update lang sa inyo. Ingat po sa pag-uwi ng probinsya at Holy Week. Enjoy sa mga pamilya ninyo. Bye! Mga ka-baby love ko. Ingat-ingat po sa pag-uwi, sa biyahe. Enjoy kasama ang pamilya. Bye!